10 Benepisyo sa kalusugan ng kamote. Ang kamote ay isa sa mga pinakamasustansyang at masarap na pagkain na maaari mong kainin. Ang kamote ay kilala rin bilang sweet potato o sweet yam sa Ingles ay isang uri ng gulay na mayaman sa bitamina, mineral, fiber, at antioxidants na makakatulong sa iyong kalusugan at kagandahan. Narito ang 12 health benefits na makukuha sa pagkain ng kamote. 1. Nakakapagpababa ng blood sugar level. Ang kamote ay may mataas na nilalaman ng fiber at resistant starch na nakakatulong sa pagkontrol ng blood sugar level sa katawan. Ang fiber ay nagpapabagal ng pag-absorb ng glucose sa dugo, habang ang resistant starch ay nagpapababa ng insulin resistance at inflammation. Ang kamote ay mabuting pagkain para sa mga taong may diabetes o pre-diabetes. 2. Nakakapagpabuti ng digestive health. Ang fiber at resistant starch sa kamote ay nakakatulong din sa pagpapanatili ng maayos na digestive system. Ang fiber ay nagpapadami ng good bacteria sa bituka, habang ang resistant starch ay nagpapalakas ng intestinal barrier at immune system. Ang kamote ay maaaring makatulong sa pag-iwas o paggamot sa mga sakit tulad ng constipation, irritable bowel syndrome, at inflammatory bowel disease. 3. Nakakapagpataas ng immune system. Ang kamote ay mayaman sa bitamina A at C na mahalagang antioxidants para sa immune system. Ang bitamina A ay nakakatulong sa pagprotekta sa mga mucous membranes at skin mula sa mga infection, habang ang bitamina C ay nakakatulong sa paggawa ng white blood cells na lumalaban sa mga mikrobyo. Ang kamote ay maaaring makatulong sa pag-iwas o paglaban sa mga sakit tulad ng sipon, ubo, trangkaso, at iba pa. 4. Nakakapagpabuti ng eye health. Ang kamote ay mayaman din sa bêta-carotène na isang precursor ng bitamina A na mahalaga para sa eye health. Ang bêta-carotène ay nagbibigay ng kulay orange sa kamote at nakakatulong sa pagprotekta sa mga mata mula sa oxidative stress at ultraviolet rays. Ang kamote ay maaaring makatulong sa pag-iwas o paggamot sa mga sakit tulad ng dry eyes, night blindness, cataracts, at macular degeneration. 5. Nakakapagpabuti ng skin health. Ang kamote ay mayaman din sa iba pang antioxidants tulad ng vitamin E, anthocyanins, chlorogenic acid, at polyphenols na nakakatulong sa pagprotekta at pagpapaganda ng balat. Ang mga antioxidants na ito ay nakakatulong sa pagpigil sa premature aging, wrinkles, sun damage, acne, inflammation, at skin cancer. 6. Nakakapagpabuti ng brain health. Ang kamote ay mayaman din sa iba pang nutrients tulad ng potassium, magnesium, choline, folate, at iron na mahalaga para sa brain health.
Ang potassium at magnesium ay nakakatulong sa pag-regulate ng blood pressure at blood flow sa utak, habang ang choline, folate, at iron ay nakakatulong sa paggawa ng neurotransmitters at red blood cells na kailangan para sa cognitive function. Ang kamote ay maaaring makatulong sa pag-iwas o paggamot sa mga sakit tulad ng demensya, Alzheimer's disease, stroke, depression, at anxiety. 7. Nakakapagpabuti ng heart health. Ang kamote ay mayaman din sa iba pang phytochemicals tulad ng quercetin, kaempferol, fumaric acid, ferulic acid, at caffeic acid na nakakatulong sa pagprotekta at pagpapabuti ng heart health. Ang mga phytochemicals na ito ay nakakatulong sa pagbawas ng cholesterol level, blood pressure, inflammation, oxidative stress, platelet aggregation, at blood clotting na mga risk factors para sa heart disease. 8. Nakakapagpabuti ng bone health. Ang kamote ay mayaman din sa iba pang minerals tulad ng calcium, phosphorus, manganese, zinc, copper, selenium, na mahalaga para sa bone health. Ang calcium ay nakakatulong sa pagbubuo ng bone matrix, habang ang phosphorus, manganese, zinc, copper, selenium, ay nakakatulong sa pag-activate ng enzymes na kailangan para sa bone metabolism. Ang kamote ay maaaring makatulong sa pag-iwas o paggamot sa mga sakit tulad ng osteoporosis, osteomalacia, rheumatoid arthritis, gout, at fractures. 9. Nakakapagpabuti ng muscle health. Ang kamote ay mayaman din sa iba pang nutrients tulad ng protein, carbohydrates, vitamin B6, vitamin B12, na mahalaga para sa muscle health. Ang protein ay nakakatulong sa paggawa ng muscle fibers, habang ang carbohydrates ay nakakatulong sa pagbibigay ng energy source para sa muscle contraction. Ang vitamin B6 ay nakakatulong sa pag-convert ng glycogen to glucose para magamit bilang fuel para sa muscles, habang ang vitamin B12 ay nakakatulong sa paggawa ng red blood cells na nagdadala ng oxygen sa muscles. Ang kamote ay maaaring makatulong sa pag-iwas o paggamot sa mga sakit tulad ng muscle weakness, muscle cramps, muscle wasting, muscle injury, at muscle soreness. 10. Nakakapagpabuti ng mood at mental health. Ang kamote ay mayaman din sa iba pang compounds tulad ng tryptophan, tyrosine, phenylalanine, na mahalaga para sa mood at mental health. Ang kamote ay maaaring makatulong sa pag-iwas o paggamot sa mga sakit tulad ng mood disorders, depression, anxiety, stress, insomnia, addiction, at eating disorders. Salamat po sa panonood. Please subscribe for more Halaman Facts videos.